Hello, good afternoon. This is Lady Bunny. Gusto niyo bang bumili ng masarap na bunny cookies? Masarap to, freshly baked. Buy one, take one. Ah, ayaw niyo? Okay, sige. Thank you for your time. Sige po, bye. Hello, good afternoon. This is Lady Bunny. Gusto niyo bang bumili ng bunny cookies? Masarap to, freshly baked. May promo kami, buy one take one. Diana, di ba prinamis mo? Igagawa mo ako ng tea? Ah, ayaw niyo? Okay, sige, thank you. Kitty, wala man lang gustong bumili ng bunny cookies natin. Wala yatang swerte yung suot kong bunny ears ngayon. Wala man lang bumili kahit isang pack, eh buy one take one naman tayo. Diana, wala naman yang sa suot mong bunny ears. Nasa cookies yan. Wala sa shape. Bakit kasi bunny shape yung ginawa mo? Nakikinig ka kasi sa kanila. Tsaka may pasok tayo. Kitty, gusto ko talagang pumasok. Namimiss ko na yung school. One week na akong hindi pumapasok. Kaya lang, eto, si Dana ayaw akong payagan. Dana, payagan mo naman akong pumasok sa school. Pwede ka nang mag-isa, diba? Tsaka ang ganda ng ginawa mong bunny. Sige, pasok ko sa school. Pero pag uwi mo, dalan mo ako ng dalawang packs na ice cream, ha? Okay? Okay, Dana, promise. Kitty, papasok tayo sa school. Bunny, bantayan mo si Dana, ha? Diana, huwag kang ma-upset. Sigurado mabebenta yung mga cookies mo. Sana nga, Kitty. Kailangan ko lang ayusin yung mga designs. Tutulungan kita. Oo nga pala, may good news ako. Ibibigay ko mamaya yung bagong cheerleaders bunny uniform. Yay! Okay, mag-ready na tayo. Okay, tara. Diana, don't forget yung ice cream ko.
Good afternoon.
Good afternoon, Teacher Mike.
Marami yatang absent ngayon. Teacher Mike, nasa photo session daw si Ryan. Alam mo na, fashionable, glamorous.
Teacher Mike, kung sino yung gustong matuto, papasok sa school.
Okay class, ang topic natin ngayon about gadgets. Gadgets.
Good topic, Teacher Mike. Marami kaming alam sa gadget. Di ba, Sophie? Yes, Teacher Mike. Teacher Mike, this is unfair. Bakit yung isa dyan nakabakasyon, tapos kami dito nag-aaral? Layla, tumahimik ka nga dyan. Papasok ngayon si Diana.
Girls, tama na yan. Okay, class, sabihin nyo sa akin, anong mga gadgets ang ginagamit nyo? Teacher Mike, ako updated sa gadgets. Lahat ng gadgets ginagamit ko. Teacher Mike, ako meron ng latest iPhone.
Oh, nagyabang na tong dalawang to.
Teacher Mike, yung mami ko, alam nyo, sinet niya ng 1 hour yung screen time ko. Tama ba yung Teacher Mike? Ay, kawawa naman. Kasi alam mo, baby ka pa daw. <laughs> O class, tama na. Tahimik na. Makinig na kayo. Alam ko maraming modern gadgets ngayon. Pero meron na ba sa inyo nakagamit ng old phones? Eto, gaya nito.
Old phones? Teacher Mike, kahit naman yung lola ko hindi gumagamit ng old phones.
Wow, Stella, napaka-cool ng lola mo. Total, pinag-uusapan na natin ng gadgets. Gusto ko lang paalala sa inyo, sa parating na summer holiday natin, bawal ang gadgets. Walang cellphone, walang pad, kahit ano.
Ano? Teacher Mike, imposible yon.
Hindi ako mabubuhay nang wala yung phone ko.
Paano naman kami magsiselfie sa summer holidays? Hindi mo ba narinig? Bawal nga, di ba?
Guys, we're gonna do sports. Magpahinga muna kayo sa gadgets. Mag-hiking din tayo, something like that. At yung mga gadgets na yan, madidistract yung holiday nyo. Pare, narinig mo ba yun? Oo, Dima, pero wala akong pakialam. Dadaling ko pa rin yung cellphone ko. Teacher Mike, paano naman kung gusto namin tawagan yung parents namin? Hindi ba namin pwede gamitin yung cellphones namin nun? Lahat ng cellphones nyo, ibibigay nyo sa akin. Pwede nyo lang gamitin yan pag tatawagan nyo yung parents nyo sa phone booth.
Okay ka talaga, Teacher Mike. Well, hindi ko pa na-try tumawag sa phone booth. Okay, for a change.
Akala ko pa naman makakapag-screen time ako ng more than 1 hour. Patrick, pwede naman eh. Eh di doon ka tumambay sa phone booth, doon ka mag-screen time. <laughs> O tama na yung kalokohan. Nat, ipamigay mo na yung mga notebooks.
Okay, Teacher Mike. Ice, magbe-break ba tayo dahil sa walang kwentang bagay?
Ah, ganun pizza. Wala lang kwenta sa'yo yun. Namasyal ka kasama yung mga kaibigan mo, tapos ako, iniwan mo ditong mag-isa.
Ice, friend ko yon. 1 year ko nang hindi nakikita.
Pero pizza, nagde-date tayo. Boyfriend mo ko. Kahit 10 taon mo pa hindi nakita yung kaibigan mo, unahin mo ko. Boyfriend mo ko. Ako ang importante sa'yo.
Okay na, sige na. Ang sungit mo.
Talaga, masungit ako.
Oh, nag-aaway sila. Green, wala kang pakialam. Eto na yung latte nyo.
Hoy Max, pare, gising na. Ayun na yung latte oh. Alam nyo guys, napansin nyo ba? Parang meron bad vibes dito sa school natin lately, ha?
Sinabi mo pa, bad vibes talaga. Smiley, anong bad vibes? Tungkol na naman to sa Diana mo. Iniwan ka kasi niya dito sa school mag-isa. Parang hindi naman. Oo nga, good vibes naman dito sa school ah.
Hindi nyo naiintindihan si Smiley. Oo, tama yun. Kaya wala kayong pakialam, manahimik na lang kayo.
Ah, ako Smiley, naintindihan ko. Iniwan ka ni Diana dito habang nagbabakasyon siya kasama ng mga friends niya. Kawawa.
Oo nga, kawawa ako. Iniwan ako ni Diana dito. Aayusin ko to. Mag-party tayo mamaya sa bahay ko. Lahat invited. Losers, frogs, ikaw, Blondie, football players, Green, lahat kayo.
Pare.
Huwag mo nang gantihan si Diana. Baka mag-umpisa na naman ang away to.
Party? Party? Party! Gusto ko yan!
Pupunta ako, Smiley. Kawawa rin ako eh. May nang iwan sa akin dito. Okay guys, kita-kits sa bahay ko ah. 8 p.m. Ang dress code, bright color. Mag-enjoy tayo. Good vibes lang. Smiley, tama na yan. Anong tama na yan? Kung ayaw mo pumunta, Max, eh di wag ka pumunta.
Smiley, alam mo, may friend ako. Maganda siya. Gusto mo isama ko siya sa party? Ipapakilala ko siya sa'yo. Sigurado magkakasundo kayo.
Mga friend mo, maganda ba sila ha?
Lahat naman ng friends ko magaganda.
Okay Green, sige, isama mo sila mamaya sa bahay. Green, umalis ka na nga dito.
Okay, invite ko yung friend ko.
Max, wag mo nang ituloy yan. Dadating si Diana ngayon sa school tapos ikaw nagpapaparty ka. Ano ka ba? Itigil mo na yan pare. Pare, hindi mo ako naintindihan. Umalis si Diana kasama si Kitty. Ako dapat yung kasama niya, hindi si Kitty. Kaya pare, gagawin ko yung house party ko mamaya. Walang makakapigil sa akin. Okay pare, winawarningan lang naman kita eh.
Ice, sasama ka ba talaga sa party ni Smiley?
Oo, bakit?
Hindi mo ako isasama?
Bakit ako? Sinama mo ba ako na namasyal ka kasama yung friend mo?
Okay, Ice. Okay.
Oo, pizza. Talagang okay.
Kitty, siguro miss na miss na tayo ng mga boyfriends natin, no? Parang naiilang na nga akong i-meet si Timur ngayon kasi ang tagal namin hindi nagkasama. Feeling ko stranger siya. Kitty, sigurado ako kapag nakita nila tayo, mapapalundag yun sa tuwa. Baka i-kiss agad ako ni Timur. Nakakahiya. I'm shy. Kitty, ano ka ba? Siyempre okay lang yon. Boyfriend mo si Timur. Ako nga miss na miss ko na si Smiley. Sigurado miss na rin niya ako.
Diana, Kitty, hi! Girls, bumalik na kami.
Wow!
Namiss talaga namin kayo. <laughs> So, anong balita? Anong nangyari habang wala kami? Girls, ang daming nangyari.
Kitty, kumusta ka na?
Hi, Timur. Kumusta? Kitty, puntahan mo na siya. Bilis.
Hi, Kitty. Kumusta yung bakasyon mo? Nag-enjoy ka ba?
Hi. Okay lang naman.
Ay na pare, sige tanong mo. Sige pare. Oh, hi Diana. Nagpatan ka ba?
Girls, marami akong ikukwento sa inyo. Hi, Dima. Oo, nagpatan ako. You know, summer look. Girls, ang daming handsome guys doon. Pero syempre, hindi ko na sila pinansin. May smiley na ako.
Wow.
Pare, huwag kang makikinig sa usapang babae. Di maganda yan. Tara na.
Girls, nasa na si Smiley? Ewan namin.
Baka nasa cafe.
Alam mo, Diana, medyo masungit siya nung wala ka. Lagi siyang galit.
Baka namimiss ka lang.
Oo nga. Tara, doon na tayo sa cafe. Maglatay tayo. Okay, tara.
Oh, Diana, Kitty, makakapaghintay ang cafe. Mag-usap muna tayo. May sasabihin ako.
Good afternoon, Teacher Mike. Namiss ka namin. Kumusta ka na?
Girls, namiss ko rin kayo. Pero bakit naman nagbakasyon kayo na hindi niyo ako sinabihan? Hindi man lang kayo nagpaalam?
Sorry, Teacher Mike. Biglaan kasi yung nangyari. Hindi na kami nakapagpaalam. Wala na kaming time magpaalam. Hindi namin alam na magfa-fly kami overseas. Oo, Teacher Mike. Sorry talaga, Teacher Mike. Hindi na po mauulit. Promise. Sa susunod, sasabihan ka namin agad.
Huwag niyo nang uulitin yan kung hindi, hindi kayo kasama sa summer holiday.
Smiley, may surprise kami sa'yo.
Ano? Surprise? Ano naman yun? Smiley, nandiyan na si Diana at si Kitty. Mag-ready ka na, parating na sila niyan. Nandun lang sila sa labas, kausap si Teacher Mike.
Teacher Mike, hindi na po namin uulitin. Promise.
Talagang promise, kundi lagot kayo sa akin. Okay. Ano, Timur? Wala akong pakialam. Pare, relax ka lang. Ano ka ba? Pare, wala akong pakialam. Ay, Smiley ko.
Hello, everyone! Hello, Smiley! Hi! Smiley?
Oh, ba't nandito ka na? Umalis ka na, magbakasyon ka pa.
Smiley, anong problema? Bakit nagagalit ka sa akin? Hindi ka ba masaya nandito na ako? Girls, anong nangyari habang wala kami?
Kitty, wala ba akong kiss dyan?
Timur, mamaya na. Ano na, girls? Kitty, tingnan mo. Parang galit si Smiley kay Diana. Oo nga. Dapat kasi si Smiley yung kasama niya sa bakasyon. Max, Timur, anong nangyayari kay Smiley?
Siyempre, Diana, iniwan mo siya dito. Tapos nakita niyo yung mga pictures niyong nagpa-party. Oo nga, pati si Kitty, nagparty.
Oh, Smiley, bakasyon lang yon. Bakit? Ikaw ba hindi nagparty?
Diana, hindi ako nagparty. Pero ngayon, magpapaparty ako.
Smiley, huwag ka nang magalit. May pasalubong naman ako sa'yo eh. Eto, ang cute, di ba? <laughs> Guys, anong nakakatawa?
Diana, ano to? Bunny ears? Nagbibiro ka ba?
Smiley, anong nagbibiro? Ako si Lady Bunny, di ba? Boyfriend kita, so dapat magsuot ka rin ng lady ears. Bakit? Ayaw mo? Bagay naman sa'yo eh.
Oh my gosh, hindi yata matutuloy yung party natin. Dumating na si Diana.
Tapos mukhang may problema pa silang dalawa.
Dima, eh ano naman pakialam mo sa kanilang dalawa?
Alam mo, Green, nasa isang school lang tayo. Kaya kung ano ang problema ng bawat isa dito, apektado tayong lahat. Narinig mo yung Green? Lahat tayo dito, apektado kapag may problema yung bawat isa.
Girls, habang tinitingnan ko si Kitty tsaka Diana, naisip ko, magbakasyon rin kaya tayo. Oo, gusto ko yon.
Oo, gusto ko yun.
Anong gusto? Kung gusto nyo, kailangan mag-chip in kayo. Anong gusto nyo? Ako magbabayad? Oo, ikaw magbayad. Di ba ikaw yung team captain? Oo nga, tama. Eh di magbakasyon kayo sa panaginip nyo. Oo, alam namin may lovers quarrel kayo. Oo nga, pero gusto namin ng latte!
Hello?
Hello!
Igawa niyo nga kami ng latte.
Ice, narinig mo? Igawa mo daw sila ng latte.
Bakit pizza? Bingi ka ba? Eh di ikaw gumawa, hindi mo narinig.
Ice, ikaw gumawa.
Bakit ako? Ikaw gumawa.
Hindi ko din gagawin.
Bahala ka sa buhay mo.
Hello, gusto namin ng latte. Latte.
Isusumbong namin kayo kay Teacher Mike. Ayaw niyo kaming ipang-serve. Ipapasara niya to.
Oo na, gagawa na ako.
Gagawin ko na.
Hoy, di ba sabi ko ako gagawa?
Hindi, akong gagawa.
Yan ka na naman, nagyayabang ka na naman.
Ikaw ang nagyayabang.
Ano ba yan? Ang pangit ng service dito.
Huwag na nga kayong mag-away dyan. Gawin niyo na lang yung latte namin. Bilisan niyo na. Smiley, huwag ka nang magalit. Malapit na yung summer holidays. Promise ko sa'yo tayo lang ang magkasama sa buong holidays.
Totoo ba yan?
Oo, totoo yun.
Oh guys, nandito na si Diana. Sorry, walang party mamaya. Good job, Smiley. Nirerespeto kita.
Okay, alam na namin. Dima, mag-party na lang tayo sa bahay mo, please. Sige na.
Alam mo, Green, sa bahay nyo na lang tayo mag-party. Hindi pa tayo nag-party sa inyo, di ba?
Hindi pwede sa bahay ko. Magkakalat tayo. Sino maglilinis?
Siyempre, yung nagpapaparty. <laughs>
Alam mo, Yana, naiinis na ako sa Diana tsaka Kitty na yan. Tayo nag-aaral dito tapos sila bakasyon-bakasyon lang.
Oo nga, napaka-unfair talaga.
Huwag kang mag-alala. Gagantihan ko sila sa summer holiday. Gagawin ko silang on duty. Sila yung maghuhugas ng mga plato.
Leila, alam mo, ang galing mo talaga.
Sila rin yung magpapalit ng bedsheet sa araw-araw.
Oo, araw-araw.
Hi girls, narinig ko pinag-uusapan niyo si Diana tsaka Kitty. Kaso, talagang naiihi na ako eh, hindi ko na kaya pigilin.
At ano pang narinig mo?
Bravasti, kanina ka pa ba nakatayo dyan, ha?
Oo, mga 20 minutes. Pero wala naman ako narinig tungkol kay Diana tsaka kay Kitty.
Makinig ka, Bravasti. Kapag sinabi mo kay Diana tsaka kay Kitty yung pinag-usapan namin.
Ikaw yung paglilinisin namin ng mga kwarto sa summer holidays. Naintindihan mo, ha?
Okay girls, okay.
Sige, pasok ka na.
Okay, thank you girls.
Leila, sigurado ako sasabihin niya kay Diana.
Yana, hindi niya sasabihin yon. Sigurado ko ayaw niya maglinis ng mga kwarto.
Oo nga, lagot siya sa atin.
So girls, alam niyo ba kung anong sasabihin ko sa inyo ngayon? Natatandaan niyo ba, sabi ko dati, kapag maganda yung training natin, bibigyan ko kayo ng bagong uniforms. So, nandito na yung bagong uniforms.
Yes!
Yes! Oo, nakikita ko na! Ayun no. So girls, magte-training tayo ngayong araw, suot yung bago nating uniforms. Ano, ready na ba kayo? Excited na kaming isuot, Diana!
Excited na kaming isuot, Diana.
Girls, ang cool! Talagang pinaka the best dito yung cheerleaders natin.
Kitty, sana mag-training ka pa ng maayos suot yung uniforms. Okay, enjoy! Promise, Diana. Nat, sana huwag ka na mag-absent sa mga trainings natin. Promise ko, Diana.
Eto sa'yo, Mary. Girls, lalo ko pang gagalingan this year. Huwag niyo akong tawanan. <laughs> Girls, seryoso ko, promise. So girls, isuot na natin to, tapos mag-training na tayo. Oo!
Okay girls, sige. Magbihis muna kayo.
Teacher Mike?
Yes, Frogs. Anong kailangan nyo? Meron ba nangyari?
Yes, Teacher Mike. May nangyaring hindi maganda. Nirerespeto pa ba kami dito sa school?
Oo, nirerespeto kayo. Ano bang problema nyo, ha?
Feeling namin yung mga bunnies lang yung nirerespeto dito.
Girls, ano ba to? Paano nyo naman nasabi to, ha?
Paano namin nasabi, Teacher Mike? May bagong uniforms yung mga bunnies. Maganda na yung mga uniforms nila. Tapos kami parang basura. Kailangan din namin ng bagong uniforms. Isusuot ba namin tong basahan na to forever, Teacher Mike?
Okay na girls, narinig ko na kayo. Pero hindi dapat ako ang kausapin nyo tungkol sa uniforms nyo eh.
Eh sino, Teacher Mike?
Dito sa school natin, ang naka-assign sa mga uniforms, costume o ano paman, si Diana. Siya dapat ang kausapin nyo.
Ano? Sa tingin mo, Teacher Mike, igagawa kami ni Diana ng bagong uniforms? Siyempre hindi. Nonsense to, Teacher Mike! Tara, puntahan natin si Diana. Bakit sila may bagong uniform tapos tayo wala? Okay, tara.
Kung di nyo maayos yung problema nyo kay Diana, dumiretso kayo sa headmaster.
Victory! We are the best! The best among the rest! We are bunnies! We are the best! Victory!
Girls, kayo talaga ang the best!
Ooh! Victory! We are the best! The best among the rest! We are bunnies! We are the best! Victory! Girls, magdademand tayo ng bagong uniform kay Diana. Tara na. Oo, tara! Victory! Victory! Bunnies, may sasabihin kami sa inyo. Huh, ano ba yan? Tungkol saan? Sabihin niyo na, busy kami. Ano yon? Tungkol sa uniform. So, may bago kayong uniform ha? Tapos yung uniform namin parang basahan. Frogs, hindi na namin problema yan. May bago kaming uniform kasi kami yung best cheerleader dito. At kayo mga frogs. Frogs, kung bago yung uniform nyo, kailangan bago din yung uniforms namin. Kailangan may bago kaming uniforms bukas, okay? Kung hindi, kukunin namin yung mga uniforms nyo. Frogs, ang bibiter nyo talaga. Kung gusto nyo ng bagong uniforms, edi kausapin nyo ako ng maayos. Sa tingin nyo ba gagawin ko yan kung ganyan kayo makipag-usap sa akin? Bibigyan mo ba kami ng bagong uniforms o hindi? Okay, sige. Kung bibigyan ko kayo ng bagong uniforms, ipapromise nyo ba sa akin na hindi nyo na kami guguluhin, ha? Titigilan nyo na kami, Frogs? Magpa-promise lang tayo sa kanila dahil sa bagong uniforms. Okay na, promise. Alam niyo, Frogs, kahit nakakainis kayo, pinagawan ko pa rin kayo ng bagong uniforms. Nandun, malapit sa shelves, kunin niyo. Ano, Diana? In-order mo din sila ng uniforms? Oo, Kitty. Kailangan magaganda rin yung mga kalaban natin. Para ganahan tayo, di ba? Okay, mag-training na tayo. Victory! We are the best! The best among the rest! We are bunnies! We are the best! Victory! Wow! Ang ganda ng uniforms natin! Thank you, bunnies!
Sorry na, girls.
Hindi namin kayo kakausapin! Umalis na nga kayo dyan!
Oh my God! May bagong uniforms yung mga frogs. Isusulat ko to sa article ko.
Green, ano bang meron dyan? Yung mga rebels?
Hindi! Yung mga frogs, may bagong uniforms.
Inggitera talaga tong isang to.
Victory! Ha, girls, ang ganda ng training natin. Gusto niyo bang mag-party sa bahay mamaya? Ano sa tingin niyo? Party sa bahay? Let's go! Oo!
Ano, party?
Oh, Smiley, di ba gusto mo mag-party ngayong araw?
Okay, sige, party.
Okay, Smiley, kailangan isuot mo na lagi itong bunny ears. Girlfriend mo ko, di ba?
Diana, palagi.
Oo, Smiley, forever. Tapos na ba kayo mag-training? Kung tapos na kayo, mag-training na yung mga frogs. Oh, girls, nandito na yung mga frogs. As always. Mga bulok, bakit binigyan mo pa sila ng bagong uniforms? Kitty, kapag may ginawa silang masama, babawiin ko yung mga uniforms nila. So frogs, mag-training kayo ng maayos. Huwag niyo kaming guluhin. Siyempre, the best yung mga frogs. Frogs are super, frogs are cool. Tatalunin namin kayong lahat. <laughs> Guys, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I love you guys. Magpa-party kami. Bye!
Take one loss, no one's around for you. I won't stop. No, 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 no. I won't stop. I won't stop. I won't stop. No, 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 no. I won't stop. I won't stop. Yeah. I'm so handsome. All in Carmine's with my Vans, ooh, I'm so fancy. No romance. Got my baby and she right, she make you vanish.